Tanghalian na naman mga kaibigan, kaya kakain na naman tayo ng mahiwagang baon na binalot sa dahon ng saging. At syempre, ang ulam natin ay sinangag. Yan, sinangag sa tuyo mga kaibigan. Oh. The best to mga kaibigan. Madalas, ang nakaka-experience lang ng mga pagkain ganito, mga mahirap kagaya ko, mga pobre mga kaibigan. Kasi mga kagaya kong pobre, masaya na sa mga simpleng pagkain kagaya nito. Pero dahil annual inventory kami ngayon mga kaibigan, si boss nagpapaluto yan ng ulam. Kaya nagpaluto siya ng adobo. Ayun mga kaibigan. Kaya lalong masasarap ang pagkain natin. Oh. Pininyahan mga kaibigan na adobo. Adobong manok. Oh. Ang laki. Bagay na bagay yung sinangag natin mga kaibigan sa adobong manok. Medyo pagod kami ngayon sa inventory. Pero wala naman kasi yung trabaho na hindi nakakapagod mga kaibigan. Kasi kasama sa annual inventory ang pag-ayos ng mga stock. Oh.
Pakaayos ng mga stock, mga kaibigan, magbibilang ka ng stock, no? Ganun ang trabaho namin ngayon. Kaya kaming mga NT ngayon, wala kaming ruta. Kaya puro tayo ngayon, ano, sabak sa trabaho. Pero okay lang, mga kaibigan, kayang-kaya ng katawan natin. At siyempre, lalo kang gaganahan kasi may libreng pagkain. Pero ako lagi akong nagdadala ng baon. Kaya ito, panigurado tayong sinangag sa tuyo. Ang kagandahan dun, bumagay yung baon natin tapos yung libreng pagkain ni boss. Bagay na bagay yung sinangag, mga kaibigan, sa adobo. Kaya mamaya, pagbalik natin sa trabaho, mas lalo tayong gaganahan. Gaganahan magtrabaho. Busog eh. Tapos masarap pa yung kinain. Solve naman tayo sa tanghalian. Buto lang yung natira, mga kaibigan. Huling subo para sa tagumpay.